Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12.
Nanguna sa paglunsad ng PRICE Protection Program o PPP Harvest Festival sa Lambayong, Sultan Kudarat ang Sinagtala United Farmers Agriculture Cooperative. Katuwang ng mga ito si DA 12 Regional Executive Director Roberto Perales, NFA at iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Ayon sa DA 12, layo nito maprotektahan ang kita ng mga magsasaka at matiyak ang abot kayang supply na pagkain. Matatandaan na sinagawa ng DA 12 ang PPP rollout sa Lambayong nitong Mayo. Ito ay sa pamamagitan ng pagbigay ng pinansyal at teknikal na tulong sa Sinagtala Multipurpose Cooperative. Kasunod ito ng paglagda ng kasunduan sa nasabing farmer cooperative. Ito ay napapakinabangan naman ng higit 200 mga magsasaka sa Barangay Lilit, Lambayong. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.